Kagabi, pa-char-char siya. Nakita ko siya dahil nakaangkas siya sa afam niya. Oo, sabi niya, ayan si madam. Sabi niya ganyan. Pero, <laughs> ay, nalulukuhin ko sana kagabi.
Asa na ang ice print day?
<laughs>
Uy, sige makabugal-bugal day. Mapanood gali ko sa Tulfo na maawa ka.
Sabi na si Tulfo, eh, natutuwa yan si Tulfo sa atin.
Asa na ang ano?
Kaya ayan, mga Lods, si Inday ko, ayan. Si Inday kong hold upper, ang aking kapitbahay. <laughs>
Wala ba na yan?
Masaya ang umaga ko ngayon dahil andito dumating yung aking best friend.
one fifty, one eighty.
Best friend kong hold upper. Shout out! <laughs> Mga Lodi, pangalan niya si Hold Upper. Oo, yan. Oo.
Wala day, kalain ko niya.
Oo. <laughs> Uy, ikaw nagpangalan si mong kagaling tanaw mga Lodi. Oh, parehas miya magwapa, oh. Oh, di ba? Oh, ala. Oy, kakit. Taas lang siya buhok ako mobo, oh, di ba? <laughs> Aloy, aloy kasiksi sa akong ano, oy, sa akong miga mga Lods.
Dali na, day. Oo, oo.
Oo.
Ano ito pa ba?
<laughs> Oh, oh, di ba mga Lods?
Alcohol.
Mm. Gwapa nga akong amiga, tinawag. Eh, patindog na nako na mga Lodi kay walay magunik dito as mamo sa gawas. Ayan si mama mga Lodi, oh, di ba, di ba, di ba? Char, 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 char.
Unsa man na?
Ah! Ang bayo to, tinawag sa bahay kalami kumutong itlog.
Dali na, day.
<laughs>
one fifty. Hindi na, plastic.
Ay, ako na, rin gikawat na ako.
<laughs> Ikawat yun.
Aray ko. Unsa man to ba? Ang gikuha ni Bayot ba?
Lightness te. Nga, spray te.
Ah, eh, bye na Bayot.
Ito man na siya.
<laughs>
<laughs> Amping Bayot! God bless! Love you! Yan na si Bayot, umalis na mga Lodi. Nakakatuwa yan siya pag pumunta dito mga Lodi. Oo na si talagang, ay, buhakak! <laughs> Pangalan niyan talaga mga Lodi ay si Hold Upper, oo. Kaya ayan, pag dumating yan, sasabihin niya Hold Upper, Hold Upper, oo. Kasi pangalan nga niya si Hold Upper. Yung aking ano, best friend na bakla mga Lodi, oo, oo, oo. Pag pumunta na yan dito, naku, napakasaya. Umalis na mga Lodi, kape muna kami ni Mau Mau. Nasaan na si Mau Mau? Nasaan na si Mau Mau? <laughs> Ah, masayang umaga. Kaya, kaya ayan siya si Hold Upper, oo.
Oh, rapper daw siya.
Oo, patsara pa siya kagabi eh, kasi kay naka, nakaangkas siya sa iyang uyab. <laughs> Sabi niya, yan si Madam. <laughs> Pa-cute-cute siya kasi meron siyang darling, oh, di ba? Kaya si Mama, si Mama, si Mama, nauhaw siya, Mama, nauhaw siya mga Lodi.
May kasama niya yung darling niya. <laughs>
<laughs> Nauhaw. Kasi sobrang init nga talaga. Sobrang init, oo, mga Lodi. At tatapos lang niya magkapit, mo, sabi ko, Mau, iwan mo na kita dyan. Punta na ako sa labas. <laughs>